Hello, um, my name is Jade, twenty-six years old. Um, maintenance, nasa maintenance ministry sa T C M Tanza. Um, sino ako na nakaraan? Sa nakaraan? Um, ako yung simpleng bata na katulad ng iba, na go with the flow lang. Pag niyaya ng tropa sa inuman, ganyan. Um, sama lang. Kapag may ganitong gimmick, sama lang. Pag may ganitong trip, sama lang. So, basically, wala akong purpose, walang goal, walang sariling decision sa buhay.
Ano yung naging sitwasyon mo noong ipinakilala sa'yo si Jesus o nakilala mo si Jesus?
Um, nung, yung naging sitwasyon ko nung nakilala ko si Jesus, or nakikilala pa lang si Jesus, um, hesitant syempre, kasi from being Catholic, yung buong family namin is Catholic. Um, hindi ko alam kung ano yung way ng Christian world, which is hindi naman religion, kundi deeper relation kay Jesus yung kailangan mong alamin. And kailangan mong malaman kung ano yung purpose mo sa buhay, first of all, kasi um, i- may enlighten ka from the wisdom na galing kay Kristo kung paano mo ayusin yung sarili mo. At the same time, um, kailangan mo rin magpagamit, syempre, para sa um, contribution sa kingdom ni Lord. Pero yun yung much deeper meaning sa um, testimony ko.
Sino ka na ngayon bilang tinanggap mo na si Jesus at ginawang hari, nagmamay-ari at tagapagligtas ng buhay?
Um, sino na ako ngayon? Masabi ko, um, may purpose, may goal, may um, malalim na na pananaw in terms of life. Kasi yun talaga yung purpose eh, ng relasyon natin kay, kay Lord. Hindi lang yung religion, kundi yung pagsasaayos mismo sa sarili natin. Kasi um, yung wisdom na binibigay ni Lord, hindi natin agad mahahanap yan sa iba't ibang lugar, lalo na sa pinanggalingan ko. Kasi um, mas malapit tayo ngayon kay Lord na may relasyon tayo sa Kanya. And mas nauunawaan natin yung kailangan niyang um, ipahatid sa atin. Siyempre, by the help of church, kasi yan yung naging foundation. Nung na-invite ako sa church, um, hindi lang si Lord yung naging foundation, but yung community, syempre, na tumutulong um, sa bawat isa na nagpapalakasan. Sa church, hindi natin pwedeng sabihin na lahat yan perfect. Katulad ko, pumasok ako sa church na broken, may kailangang iayos and kailangan magpa-process para may saayos, fully restored. Kasi hindi tayo perfect, si Lord lang. And yun yung kailangan natin maunawaan.
Ano ang mahalagang lesson na natutunan mo ngayon sa muling pagkabuhay ni Jesus?
Ang mahalagang lesson na natutunan ko sa pagkabuhay ni Jesus, um, hindi siya literally before na kailangan mong mamatay and may kailangan mabuhay. Kasi sabi nga sa Juan eleven twenty-five to twenty-six, um, sinasabi sa kanya ni Jesus, ako ang nagbibigay buhay at Muling pagkabuhay. Ang sino mang sumasampalataya sa akin, kahit mamatay ay muling mabubuhay. At sino mang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay kailanman. Naniniwala ka ba sa sinabi ko? So, hindi naman literally na kailangan mong mamatay and kailangan mo ulit na mabuhay. So, napangyari na siya. Um, nagawa na siya ni Jesus. And yun yung um, purpose niya kung bakit siya bumaba dito. And sa akin, um, yung understanding ko sa verse na yun is, kailangan nating patayin yung dating tayo. Kailangan nating um, kalimutan or patayin talaga, tapusin yung mga ginagawa natin na makamundong bagay, yung toxic things na nagko-contribute sa mindset natin kasi hindi siya healthy physically, emotionally, mentally, and spiritually. Um, hindi talaga siya nagiging healthy. Hindi siya beneficial. So ngayon, um, yung pagkabuhay is yun yung bagong relasyon, pagkakaroon ng strong foundation na kay Jesus mo lang makukuha kasi for each and every challenges, hindi mo rin masasabing malalapitan mo palagi yung kaibigan mo, yung pamilya mo, yung kakilala mo na matagal mo nang kakilala na kilala ka daw. Hindi eh. Yung pagkakaroon ng deeper relationship kay Jesus and pagkakaroon ng strong foundation, yun yung mag-aayos sa atin and yun yung tutulong sa atin. Yun, um, gusto ko lang ipag-pray yung katulad ko before na may struggle sa buhay, yung hindi pa alam yung ginugol sa buhay, yung personal na pagkilala sa sarili, and yung gustong magkaroon ng deeper relation kay Jesus. Come on, let's pray. Um, yes, Lord God in heaven, we thank you for this day. I'm praying for those, Lord God, na patuloy gusto ka makilala and yung katulad ko before, Father in heaven, na dating ako, na nahihirapan, Lord God, Father in heaven, i-track yung buhay nila sa plan, sa goal, goal na gusto nilang makuha sa buhay, Father in heaven. Patuloy, Lord God, kausapin niyo po sila wholeheartedly, Father in heaven. And I speak refreshment for those people, um, mentally, physically, emotionally, spiritually, Father in heaven. Help us all. And thank you for this day. Give us the wisdom, Father in heaven. Thank you for the blessings. In Jesus' name, amen.
Love, Lord.